Hello mga ka-farmers! So ngayon ay aalamin natin kung bakit nga ba kailangan nating mag-inject ng iron para sa ating mga bagong panganak na biik. So third day, simula nang ipingin-, ipinanganak ang ating mga biik, ay saka tayo magbibigay ng iron. Napakahalaga ng iron para sa ating mga biik kasi hindi sapat yung iron na naibibigay ng inahin sa ating mga biik. So kailangan natin silang, uh, injectan ng iron. Ang gamit ko nga palang, uh, brand ng iron ay Jectran. Ang iron ay nakatutulong na maiwasan ang pagkabansot ng ating mga alaga. Makakatulong din ito sa upang makaiwas sa tinatawag na anemia. Ang sign naman na meron ng anemia ang ating mga biik ay kapag matamlay na sila at namumutla. Kaya mahalagang mabigyan natin sila ng iron sa pamamagitan ng pag-inject. So ang, ang pag-inject ng ating, uh, iron ay ito ay is intramuscular. So ibig sabihin ay ni-inject natin ito sa muscle tissue or sa malaman na parte ng biik. Pwede sa lieg or sa may pigi o bandang puwet ng biik. Ang dosage naman nito ay one milliliter per shot. Basahin na lang din natin ang mga do-, ang, ang dosage and administration para meron tayong. So yun lamang mga ka-farmers, sana ay nakatulong ang video na ito sa inyo at happy farming!